Maayong hapon guys, kaon tag kuan guys kanang unsa man ni siya? Crepe.
Creeping
Kuan, ah, fruit, wild fruit. Ito yung tinatawag na wild fruit. Walang bunga, wild <laughs> fruit.
Oh, meron oh.
Sol.
Kaso hilaw pa.
Put- Puti.
Oh. Pero uh, asin pa to eh, maasin. Pero pwede man tilawi ka. Asin.
Mao ni siya ay wild fruit guys. Kani siya ay. Tira guys ay wild fruit. Na wild fruits.
As aslom na sa hilaw pa. Mm.
Yummy. This is yummy. Mm.
Mm. Ice cream yummy.
This is good.
Ice cream good.
Ice cream good.
Adi na ko.
This is yummy.
Adi, adi na ko.
Eh.
Oh, kain mo. Kasi, kasi vlog kayo.
Yan guys.
Kain mo. Pakita mo kung gaano kasarap.
This is a uh, wild fruit. Mmm. This is yummy.
Wow.
This is good.
Diba? Ay, hilaw.
Muna ikon dire guys, wild fruit. Ano
Hilaw pa, mura man usa.
Wild fruits.
One, two.
This is a wild fruit grapes. Mm. Ah. Hilaw.
Oh, di ah, hinog oh. Oh, di ah. Ito, mga hinog na ni, klase.
Ay, hinog ay.
Hmm, hinog lagi. Hmm, mga hinog ni.
Mm.
Di ba, oh, hinog. Kanan tulo hinog na.
Pa. Wild fruit. Ah. Muna yung sulay. Puti.
Kanon mga ini sa partner tanan tibuok.
This is a pose of bird. The grapes of birdie. Mga kagenggeng. Shout out sa mga kagenggeng dyan. Uuwi na kami. Andito kami sa Timog Silangan ng Kundo ng Silangan.
Silangan. Silangan ng Chinese Chinese town.
Chinese Korean Town. Mga taginggeng. <laughs> O, uli na mi. Pagdala namin sako. Ayan guys. Bakwit na eh. Ayan ang service namin. Kaginggeng. Op.
Sun na matching ay may butang na tubangan kapag lisod ta.
Yan, yakap. Okay, let's go. Whoa! Driving in the world. And the rocking driving. <laughs> Dito kami sa Timog Village of the Groups. Na masura mi guys. Nang botilya. <laughs>
Basura na pagod.
Swa! Swa! Patay ko ni hilo.
Duhata.
Kaon ni kuan guys, wild fruits. Hilo ba to? Dili.
Eh. Kahilo pa nga mo ito pagkaon ng bata pa may.
Hmm? Driving tayo dito sa lugar ng Timog Village. Galing kami sa kapatid ko, nag turo kami ng ano doon, boxing sa sister ko, mga kaginggeng. Shout out lang kayo dyan, mga kaginggeng. Alright, kaginggeng.